Itong mga kaibigan natin dito, nagpunta kami dito sa aking fishpond pagkatapos ng harvest ng hipon at saka bangus dahil ang daming mga snails. So, nakiusap ako sa kanila na tulungan ako para pulutin lahat ng mga snails. Ang tawag sa amin dito, barurong. Hindi ko alam kung anong Tagalog nito. At English. So, snails na lang <laughs> ang itatawag natin. Ang dami. Siguro pag nakuha namin ito lahat, siguro abot kami ng mga 20 to 30 sack. Sa dami talaga. Grabe. Silang nag-uubos ng lumot.
Kaya pa dito.
Kaya pa. Ayan. Ayan. Mga snails.
Liddangan.
Liddangan. Sa Ilocano o Tagalog?
Ilocano, Tagalog sa akin dito.
Liddangan. Liddangan, ayan, oh.
Liddangan.
Oo.
Ayan.
Yan, ang dami na nilang nakuha. Nandun na. Tinambak nila doon. Sa harap, papunta natin mamaya. Papakita natin. Ito, may mga isda pa to. Kaso lang mataas ang tubig sa dagat o sa ilog. Kaya hindi namin mabawasan ng tubig. Kaya ganyan na lang siguro. Siguro pag mababa ng tubig, lalagyan na lang natin ng pesticide. Mga pampatay ng isda. Para kusa na mamatay, lulutang na yan at magiging abono na rin yun, magiging lumot na rin yun, mga isda na yan. Pero ito yung kalawangan. Dami na, dami. Ang dami talaga dyan. Teka daw. <laughs> Nung lumusong kasi ako, may ano yung paa ko. Yung paa ko kasi nagkaroon ng blister. Kaya baka mamaya maano naman nung harvest. Lumusong kasi ako dyan, no? Tumulong ako sa nag-harvest. <laughs> Buta, ang putik hanggang tuhod. Hingal na hingal ako. Wala tayong training sa paglusong sa ano, sa yan, lubak ka naman, <laughs> putik. Talagang lulubog ka dyan. Hanggang sa tuhod, tignan mo sila, oh. Oh. Nabawas-bawasan na. Yan, nasa gitna na sila, oh. So, mga another 1 hour to 2 hours pa. So, mababawasan na yan. Kasi ano eh, hahanap din ako ng uupa. Mga 2,000 pesos ang ibibigay ko sa kanila katulad last year. Pero ito, kusa na sila nag-volunteer. Hindi ko na sila babayaran. So makakasave tayo sa kanila na itong makukuha nila. Yan. Ito hipon naman to, hipon. Ang laman. Tsaka may konting bangus. Yan, may i-develop pa to. Madaming develop. Itong inuna ko, dinevelop ko to. Itong dinevelop to. Itong area na to. Malaking gastos din natin sa pag-develop. Ngayon, ano na, productive na siya. Ito yung area na to, itong pinapakita ko to, itong nakikita nyo, ito yung similya. Dito ko nilalagay yung similya. Dito ko palalakihin yung similya. Pag malalaki na, ililipat ko dito sa kalawangan. Ito naman yung palalaki na pag lumaki na, dito siya, dito mag-harvest. So again, ito yung bansutan. Ibig sabihin, ito yung pinaglalagyan ko ng similya, yung mga maliliit na bangus o hipon. Dito sila palalakihin. Ito sa area na to, dito sila palalakihin. So pag malaki na konti, at hindi pala, pag na-harvest na ito, ito yung kalawangan. Yung dito naman, pag malaki na tong similya, ililipat dito. So dito na lalagyan ng ano, ng mga fish feed, yung pagkain, palalakihin na dito. Pag malaki na, dito tayo magha-harvest na.
So, habang lumalaki mga hipon dito sa area na to, so yung nandito na maliliit noon, pag na-harvest na ito sa kabila, ililipat naman ito dito. Ito yung malalaki na to, yung naging similya, lumalaki na. So ililipat naman dito pag na-harvest na to. So pag na-harvest, pag nilipat dito, habang lumalaki, lalagyan ko na naman ng similya to. So parang cycle na lang, dire-diretso. Walang tigil ang ano, ang harvest natin. So mga after 2 months, 1.5 months, 45 days, pwede ng harvest. Pwede naman, malalaki na naman to, ililipat naman dito sa kabila, lalagyan ko na naman ng similya nito. Parang ganon ang kalakalan nito sa mga fish pond. Kaso mura lang ang ano, mura lang ang hipon dito. Yung 1 kilo nga na hipon na malalaki dito. Dito na lang mismo nung nag-harvest kami dito, nung yung unang nag-live ako, nung nag-harvest kami, dito na pumunta dito yung dealer, ay ano to, komprador, yun ang tawag. Sila na pumunta dito. May dala na silang banyera, mga cooler, may dala na silang yelo, yung ice, may boat na sila. Dito na sila kinuha mismo dito, kaya mas mura ang kuha nila. 300 lang pesos per kilo yung hipon. At saka 120 yung bangus, 120 yung bangus. Mura lang ang kuha nila dito. So, at least yung kinita naman may pumatong na ano sa puhunan natin. So hindi naman tayo lugi. At saka nag-enjoy naman tayo. At least pag ganito na nagbabakasyon tayo, meron tayong konting budget. Kahit wala tayong madadala na budget, meron tayong pinagkakitaan dito. Pero iniisip ko ano na rin, gusto ko nang ibenta. Gusto ko na ibenta to. Naghahanap na ako ng buyer. Kahit ito lang porsyon na ito, ibebenta ko na. Masalimuot din mag ano, kasi wala ako dito, hindi ko nababantayan, hindi natin alam kung totoo yung sinasabi ng bantay o ano, kasi wala na yung kapatid ko eh. Yung kapatid ko dating tagatingin dito. Eh, wala na siya eh. Kung ano yung sabihin ng bantay, malay natin kung totoo yung sinasabi niya o hindi, kasi wala na yung kapatid ko nagbe-verify. So ganun lang. Kaya gusto ko nang ibenta na rin. Ayan. So pakikita ko yung snails na nakuha nila. Ayan, nagpapaapoy sila. Gusto yatang magkilawin ng mga hipon. May nakuha kaming isda kanina. Ayan, sa dami.
Uboy na parating na agad.
Sino ko taba?
Yan, picnic, picnic. Ito yung nakakamiss dito, picnic. Oh, dito na balsa.
Ang lapit na kami. Lapit na matapos. So, nandito na kami sa gitna. O, malapit na sa ano, sa dulo, oh. Pero sa dami pa rin. Grabe. Dami.
Thank you all for watching this here video. Please like and subscribe and follow. Much love from Little Yas to each of you. Content creator made.